Yo, what's up? I'm back and you're watching, thank you for watching Uragon TV. Yeah, so for the status, nandito po tayo ngayon sa Gumaca Bypass Road. Yeah. Oops, nangyari dito? Hindi ata kinayanan. Hindi ata nakayanan, sorry. Woo, sarap ng simoy ng hangin dito mga friends. Mga friends, sabi ba ni Roda. Gagi, sobrang tarik, pre. So, nakapag-almusal na po ba kayong lahat? Yes, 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 yes. Woohoo! No hand. Ah! No, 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 no. No pwede. Maayos po yung daan dito. Yeah. Sobrang tarik nga lang. <laughs> Kakatapos lang namin dun sa ano, sa pinakaahon. So, kayang-kaya naman po ni Honda Beat. So, yung nasa unahan po nating motor, siya po yung R125 ng Euro. Kayang-kaya, may back ride pa yan. So, yun, thumbs up. Eto na. Eto na po. Yeah, kayang-kaya yan, pre. So, kapag mga ano, scooter tapos hindi na kinaya, pero ang ano ko lang dyan is ano, piga-piga lang eh. Hindi mo sasagarin yung throttle para makaahon, pre. Kasi alam naman natin kapag scooter wala siyang tawag nun, walang pagpapalit-palitan. So, yun na lang. Ay, sunog. Oh my God, ahon pa to, pre.
Remind ko lang po pala, before kayo pumasok dito sa Gumaca Bypass, magpagas na po kayo hanggat maaari. Kasi wala kang gasoline station dito eh. Ayun oh, kita nyo yun oh. Tarik na tarik. Okay, bubelo tayo pre. Ito na, belo na. Pababa na naman. Check ng brake para mas safe. Saan ka? Kinang ina mo. Ahon pa, ahon sa ahon. <laughs> Di ba? Kaya-kaya ng Honda Beat pre. Piga-piga lang sa throttle. Tapos isigsag mo na, ganyan. Oh. Piga ulit. Oh.
Prank tong kasama ko eh. Hindi na daw kami dadaan sa Gumaca Bypass. Ayun, dumaan pa rin. <laughs> Kahit huwag ka na mag-throttle dito eh. Nasa 60 km per hour na yung takbo natin. Yan, preno. Sobrang palusong to. Check ng brake.
Nawala ka na. So, meron naman na pala Petron gasoline station dito. 1 kilometer pa daw. Legit ba yon? Petron 500 meters. Let's see. Namahinga muna daw kami dito.